Daming humihiling eh. So we have to give what the people want.
Bago tayo magsimula, mga kastar, alamin muna natin ang ibig sabihin ng pangalang Ciala Dismaya. Ang Shala ay isang slang na terminology na ang ibig sabihin ay fancy o sosyal. Samantalang ang Dismaya naman ay salitang Tagalog na ang ibig sabihin sa English ay disappointment. Kaya kapag pinagsama ang Shala at Dismaya, ito ay nangangahulugang social disappointment. Ayan mga kastar, isang trivia muna bago tayo rumampa sa buong issue. Ano nga ba ang nakagugulat na resbak ni Michael V? Kaugnay sa isyong kumakalat sa social media tungkol sa naging reaksyon ng tinaguriang flood control queen na si Sarah Discaya na inispoof ni Bitoy bilang si Ciala Dismaya? May katotohanan ba o isang malaking fake news ang kumalat sa social media kaugnay sa umano'y hindi nagustuhan ni Sarah ang pag-i-impersonate na ginawa ni Bitoy bilang Ciala Dismaya sa kanya? O isa nga lang ba itong imbento ng mga vlogger para magkapera?
Sana bumaha ng katatawanan.
Kumalat sa social media ang balitang di umano'y na-offend si Sarah Discaya sa spoof na ginawa ni Michael V. bilang Ciala Dismaya at sinasabing plano pa raw niyang kasuhan ang komedyante. Ngunit agad itong pinabulaanan ng abogado ni Discaya, si Attorney Cornelio Samaniego III, at iginiit na wala namang issue ang kanyang kliyente sa impersonation ni Bitoy. Ayon sa kanya, okay lang ito kay Sarah at inilarawan pa niya si Bitoy bilang kanyang idol. Kahit hindi pa naipapalabas ang episode ng Bubble Gang, viral na agad ang teaser at spoof sa social media. Ang teaser na pinost ng GMA ay umabot sa 538K likes at umani ng mahigit 15,000 comments sa loob lang ng 3 araw. Basahin natin ang ilan sa mga comments. Sabi ng isang ka-star, "Teaser pa lang to, tumitrending ka na. Kitogar. Can't get over DTH, bullshit! Abnoid Developer. Nasaan si Senator Rodent Marcoleta? Rodents ang sanhi ng leptospirosis. GoFlow 7. Apakaasim naman ni Madam Dismaya." Strawberry 1021 said,
Buset! Ahahahahahahahaha! Aha!
Eto na ang comment ni Pasta 211. Dapat nagmumukbang. Knowing Michael V, bukod sa pagiging genius pagdating sa panggagaya at pagpapatawa, ay kilalang good boy itong si Bitoy. Hindi nga ba? Sa showbiz ay isa si Bitoy sa mga artista na hindi man lang nasangkot sa mga issue at intriga kahit patok na patok siya sa publiko. Kung may kasabihan nga na ang punong hitik sa bunga ay binabato, ay tila ba si Bitoy ang exemption doon. Kaya nga, we expect a nicer Bitoy to everybody. Even to Sarah Discaya na ginagaya niya. Pero bago natin alamin ang reaksyon ni Bitoy, alamin muna natin ang katotohanan sa likod ng kumakalat na negative reaction umano ni Sarah Discaya laban kay Bitoy. Posible bang mainis talaga si Sarah Discaya kay Michael V?
dahil sa pang-spoof nito sa kanya? Depende ito sa personalidad ni Sarah Discaya at kung paano niya tinitingnan ang public image versus criticism. Pero kung pagbabasehan ang karaniwang reaksyon ng mga politiko sa satire sa Pilipinas, mas malaki ang posibilidad na maiinis siya dahil sa mga sumusunod na rason. Bakit maaaring mainis si Sarah Discaya? Una, nakafocus ang spoof sa issue ng corruption, hindi lang simpleng pagpapatawa, kaya hindi ito light-hearted parody lang. Ito ay komedikong anyo ng batikos. 2. Pinagtatawanan siya sa gitna ng krisis. Para sa isang public figure na sangkot sa mabibigat na alegasyon, ayaw niyang mapalalim pa ang public perception na siya ay corrupt, lalo pat may spoof na viral pa. 3. Character name, Ciala Dismaya. Halatang may panunukso sa ugali o estilo ng pamumuhay. Halimbawa, social, maarte, privileged, kaya maaaring maramdaman niyang below the belt ang dating. 4. May element ng panglalampaso sa kanyang credibility bilang public figure. Satire works best kapag may truth behind it, at baka yun ang mas nagpapainit ng ulo. Pero, may chance ba na matuwa siya? Oo, pero maliit. Kung sobrang confident siya o media savvy, baka isipin niyang all publicity is good publicity. At least pinag-uusapan siya at baka gamitin niya ito sa PR spin. May mga politiko na tumatawa na lang sa ganito para hindi lumalim ang issue. At least makakalimutan ng publiko ang inis at mapapalitan ng tawa. Pero realistically, kung siya ay defensive o kontrolado ang public image niya, malamang hindi niya ito ikatutuwa. Kung ilalagay natin ang sarili sa posisyon ni Sarah Discaya, hindi malabong makaramdam siya ng inis, kaba o maging takot sa epekto ng spoof na ginawa ni Michael V. bilang Ciala Dismaya. Sa gitna ng mga alegasyon ng korupsyon at sa dami ng mata ng publiko na nakatutok sa kanya, ang isang spoof, lalo na mula sa isang respetado at napaka-impluwensyal na komedyante gaya ni Bitoy, ay maaaring magpalala ng pananaw ng taumbayan laban sa kanya. Hindi ito basta simpleng pagpapatawa lang. Ang panggagaya sa kanya bilang isang karakter na Ciala Dismaya ay may kasamang komentaryong politikal. Pinipitik nito ang imahe niya bilang flood control queen at binibigyang kulay ang mga isyu na kinakaharap niya. Kaya kung seryoso si Sarah sa pagprotekta ng kanyang public image at posibleng political ambitions, may dahilan para hindi niya ito ikatuwa. May posibilidad din na naramdaman niyang hindi patas ang spoof, na imbes na magpaliwanag siya sa tamang forum, e nauwi siya sa isang katawa-tawang karakter sa TV. Para sa isang taong gustong linisin ang pangalan, ang ganitong klaseng portrayal ay pwedeng tingnan bilang isang uri ng character assassination.
Kahit ito'y ipinasa bilang biro. Sa kabilang banda, kung may sense of humor at media savviness si Sarah Discaya, pwede rin niyang gamitin ang spoof na ito para ipakita na hindi siya balat sibuyas. Bagamat maraming netizens ang natuwa at nagkomento ng positibo, ay may pailan-ilan din na mga netizens na hindi natuwa sa pang-spoof ni Michael V. kay Sarah Discaya. Basahin natin ang komento ng ilang mga kastar na tila ba nag-feeling asim mo kay Bitoy. At @MataMovie9799. Yan, ganyan nga. Huwag yung LGBTQ ang tinitira mo sa mga paandar mo dati nung sikat ka pa. Ayon naman sa isa pang kastar at Uncle 6945. The King of Bullying, Michael V. Dagdag na comment ni Uncle P9645. Ride on pa more. Kala ko ba matitinong tao mga ito? It's already an act of bullying. This is what you call bullying. Eddie Borb. Kinukurakot na nga tayo ng gobyerno, ganyan pa ginagawa ninyo. Napaulat nga na hindi ikinatuwa ni Sarah Discaya ang karakter ni Bitoy bilang Ciala Dismaya. Kaya't nang tanungin ng PEP interviewer si Bitoy tungkol sa kanyang mensahe para kay Sarah, ay unexpected ang naging sagot niya.
Kayo na po bahala.
Knowing Bitoy, nakabaligtaran naman talaga ng mga karakter niya sa Bubble Gang tulad nina Mr. Asimo at Bebang, ibang-iba ang kanyang tunay na personalidad.
Sana maampunan.
Hindi rin kasi alam ni Bitoy na fake news pala ang mga naunang balita. Dahil ayon mismo sa abogado ni Sarah Discaya, ay balewala lang daw ito kay Sarah D. In fact, idol pa nga raw nito si Michael V.